Mutya ng ipo-ipo, napakaganda sa pamproteksyon at panghalina. Ito ay magandang pamproteksyon sa sugal at uh, negosyo. Ito ay napakagandang itangan pag meron kayong negosyo, no? Ang mutya ng ipo-ipo. At ang pamproteksyon na din sa araw-araw. Ito ay gagabayan ka niya palagi sa mga anumang uh, uh, mga masasamang balak na hindi nyo alam. Ito ay uh, pinoproteksyonan po kayo nito, ang mutya ng ng ipo-ipo. At yun lamang guys, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsusuporta sa aking YouTube channel at maraming salamat sa inyo. At yun lamang po, no? Maraming salamat. Kung gusto magnanais o maglimos nito, tawagan nyo lang po ako or i, i mag-comment lang po kayo kung gusto nyo po ito limusan at sa gusto magnanais nito, no? At yun lamang guys, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at yun lamang, bye bye.